Boss, we allow maximum tolerance. Pero may may nasaktan ng police, hindi kami papayag. We make arrest.
Sir, talaga ng mga kagabi pa, alas otso ng gabi hanggang ngayon, talagang yung tropa natin halos sa uh, walang galawan para lang mapanatili yung kaayusan ng SONA twenty twenty-four. Ano po ang pahayag niyo po tungkol
Yes, ang ating uh, R M F P personnel ay handa talaga yan na um, maglingkod sa bayan, lalo na ngayong SONA deployment. Uh, tungkol sa kanilang pagkain, on time naman ang delivery at uh, sinigurado natin na makakain sila at sapat ang tubig. Na, na may mga nalista at uh, peacefully naman na nag-disperse sila pagkatapos ng kanilang um, uh, pagpapahayag ng kanilang uh, damdamin. Sa ating uh, R M F P personnel, kundi uh, hindi lamang sa kanila, kundi sa Philippine National Police, no? Uh, pangkalahatan. Na tayo ay uh, umulan, umaraw, maglingkod tayo sa bayan. Uh, kailangan natin gampanan ang ating uh, tungkulin bilang uh, police upang mapanatili ang uh, kaayusan at kapayapaan ngayong SONA twenty twenty-four.
isang pulis na nandito ka ngayon at madedeploy at uh, iniwan mo yung mahal mo sa buhay para lang uh, gampanan yung tungkulin mo bilang isang pulis?
Ah, yun nga po, ah, bilang isang pulis, kailangan natin magsakripisyo, malayo sa mga, mga mahal natin sa buhay para ipatupad natin yung uh, sinumpaan natin tungkulin. Ah, sa mga kababayan po natin, sana po ah, sumunod po tayo sa, ah, sa, sa rules para mapanatili po natin yung kapayapaan dito sa SONA po. Ah, sa mga tropa natin sa ibang region, nagpapasalamat po kami sa dagdag puwersa para po dito sa SONA. Ah, napakal- napakalaking tulong po ito para mas ah, mapabuti pa natin yung katahimikan at kapayapaan sa sa SONA po ni B B M.
On behalf of our Force Commander, uh, Police Colonel Celso M. Rodriguez, ang ating Army B ay nandito pa rin po. A total of uh, almost one thousand Army per- personnel are deployed here in Commonwealth. So narito po tayo para mapanatili ang kaayusan ng SONA. Papasalamat din po tayo sa mga kapulisan na galing pang ibang region at sa mga iba pang ahensya na nandito tulong-tulong para mapanatili ang kapayapaan dito sa gaganaping SONA maya-maya lang.
Mula po dito sa Tandang Sora, Quezon City, sa ngalan po ng aming Regional Director ng N C R P O, Police Major General Jose Melencio C. Nartatez Junior Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.